Alam nyo ba na pwede mo na makita ang inyong government I Ds sa loob mismo ng eGov app na magagamit nyo kapag nakalimutan mong dalhin ang inyong I D? At ito ang maganda, kahit wala kang wifi o load ay mabubuksan mo pa rin ang eGov app at makikita mo pa rin ang iyong mga I Ds. Bukod dito, magagamit mo rin ito sa pagkuha ng permit, magbayad ng taxes, at mabuksan ang iyong mga government records katulad ng sa PhilHealth, S S S at ang iyong local senior citizen I D. So, paano tayo magda-download ng eGov app? Mula sa ating Google Play, i-download lang ang eGov app sa inyong phone. Click natin ang Create New Account. Yan, yan nasa ilalim. And then susunod ay mag-enter lang tayo ng mga personal details. And then bibigyan kayo ng one-time code na ipapadala sa inyong email. So buksan nyo ang inyong email at tignan yung code. And then pagkatapos, magki-create na kayo ng sarili nyong M PIN. Okay, so meron pa tayong susunod na pipilapan. So dire-diretso lang tayo. Pagbukas nyo, makikita nyo sa ilalim yung Verify Now. Okay, so i-click nyo lang yung Verify Now, nasa ilalim. Ito naman ang isang exciting part. First time ko rin makakita ng Add Your Signature. Okay, so dito, po pwede tayo mag-add ng ating signature. Gagamitin nyo lang ang inyong daliri para mag-create ng signature. And then, time na para mag-selfie.